So ayan na nga guys, magandang umaga. Ayan, good morning. Magandang umaga Pilipinas. Ayan, magandang umaga sa buong mundo. Good evening, good afternoon. Ayan. Yan ang idol nyo. Nakatahi na naman ako ng isang umbrella gown. Ayan, sequence guys with mestiza. Mayroon siyang manggas na detachable. Yung design po niya, Venus cut. Tawagin namin. Ayan. Pa-B. B-cut. Ayan. Ayan guys, ang idol nyo, bagong gising. At ayan guys, inaayos ko ang pagpipit. Ayan, naayos ko ang paglalagay ko para maganda tignan.
Mega mega loud shout.
Ayan guys, ang aking natahi ngayong araw. Ayan, napakaganda niyan guys. Full sequence. At ayan guys, ayan ang idol nyo. Mahaba na palang buhok ko guys, makapagpagupit nga. Ayan. Ayan, lipat natin guys. Nilipat ko dyan para maganda tignan. Ayan. Ayan guys, oh, kumikinang-kinang ang aking natahi. Ayan, lalagyan natin siya ng manggas. May manggas yan guys, detachable, tsaka ribbon. Ayan guys. Shout out sa mga kapwa ko mananahi dyan. Ayan. Ayan guys, ang idol nyo. Ayan. Napakaganda niyan guys. Ayan. Tignan nyo naman guys, mayroon pang detachable mestiza. Ayan, full sequence guys, kumikinang-kinang. Ayan, kung mapapansin nyo guys, talaga naman napakaganda talaga niyan guys. Ayan. Mega mega loud shout out sa mga team na madalas mag-support. Ayan. Shout out din sa mga ano ko dyan, followers ko dyan na napakasisipag na ano, mag-share ng mga video ko. Ayan, shout out.
Huwag nyo rin kalilimutan guys, i-share. Ayan, para po maraming makapanood ng ating video. Malaking tulong na yun guys. Ayan, napakalaking tulong sa akin yun guys. Mga pag-share nyo, no? Kahit simpleng ano lang yun, pero malaking bagay para sa akin yun guys. Ayan. Maraming salamat palagi sa inyo. Ayan, lalong-lalo na sa mga solid supporters ko dyan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Yan po ang aking trabaho. Ayan. Ayan ang ribbon guys. Oh. Kahit saan pwede mo ilagay yan guys. Sa balikat. Yan, pwede rin. Yan, sa shoulder. Pwede rin sa waist, no? Ikaw na bahala kung saan mo gusto. Detachable naman yan guys. Ayan lang po ang ating video for today. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood mga idol ko. Ayan. Wag po, wag po kayo magsasawang manood sa aking mga video guys. Ayan. Seryoso muna tayo ngayon guys. Hindi muna tayo magpapatawa. <laughs> Seryoso muna ang idol nyo. Kailangan natin maghanap buhay. Ayan, idol. Ang idol nyo. Oh. Tapos na guys. Ayan, ang kinalabasan. Ayan guys, napakaganda, di ba? Ayan guys, oh. Ayan, kumikinang-kinang. Ayan, ang kanyang likod. Ayan, ang harap. Marami pong salamat sa panonood. Pakishare naman po ang video ko.